Sa Parang, Maguindanao del Norte, isang kilo ng suspected shabu na may street level price na six point eight million pesos ang nakumpiska ng PDEA BARMM sa ikinasang buy-bust operation, kung saan dalawang lalaki ang arestado sa operasyon. Ang blotter sa report. Isinagawa ang operasyon araw ng Lunes, August eleven, sa Barangay Making ng Bayan. Kinilala ang mga inaresto bilang si alias Quintang, twenty-seven years old, may asawa, magsasaka mula Talitay, Maguindanao del Sur, at si alias Alinor, may asawa, residente ng Kabacan, North Cotabato. Nakumpiska sa mga sospek ang dalawampung heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng humigit kumulang one thousand grams ng hinihinalang shabu, buy-bust money, isang cellphone, isang dilaw na eco bag, isang license holder, isang Suzuki Raider motorcycle, isang brown bag, isang itim na bag, at ilang mga identification card. Kapwa silang kakasuhan ng paglabag sa Section five, Article two ng Republic Act Number nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at naaresto na may kaukulang parusang life imprisonment. Pinangunahan ng PDEA Maguindanao del Norte Provincial Office ang operasyon sa tulong ng PDEA Maguindanao del Sur Provincial Office, Regional Special Enforcement Team, P N P Maritime Group, Parang Municipal Police Station, R I U fifth M D M, R I U fifteen, thirty-second Marine Company M B L T two, Technical Support Company R M F B fourteen A at Regional Drug Enforcement Unit ProBar. Ayon kay PDEA BARMM Director Gil Castro, patunay ang tagumpay ng operasyon sa kahalagahan ng epektibong intelligence sharing, interagency cooperation at dedikasyon ng lahat ng kalahok na unit na walang humpay na laban kontra iligal na droga. Samantala, iginiit ni Mayor Ibay ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na kooperasyon sa pagitan ng L G U at mga tagapagpatupad ng batas at tiniyak ang buong suporta sa mga anti-drug operations sa Parang at sa buong Bangsamoro Region. Ayon sa PDEA, ang operasyon ay tugon sa panawagan ng L G U Parang para sa mas pinaigting na kampanya laban sa iligal na droga at nagpapakita ng determinasyon ng lahat ng katuwang ng ahensya na protektahan ang komunidad at buwagin ang mga sindikatong sangkot sa kalakalang droga.